Mahigit singkwenta. Ay, almusal na tayo, Gom! Teka na! Nilagang saging. Aw.
Siguro karalag sa panta. Bitong.
Yun. Diba, kuha.
Almusal pa. Pandesal. Pandesal Bicol.
<laughs>
Tinapay sa bundok. Tagal masira.
Ito kahit,
Saging saba. Hmm!
kahit, ay! Ano ba yun?
Gulat talaga ito.
Gulat, gulat ako.
Gulat mo.
Nubita, akala ko yung ka...
Hawakan mo na kape mo baka kaw-kawong ka. Halat daw, halat daw. Marami ba ito linaga mo?
Ito na lahat.
Kakain yata itong mga dog. Hmm.
Maganda tong saging na to kahit sobrang hinog na yung saging niya mismo. Hindi lumambot.
Tama lang talagang panlaga to.
Mm-mm.
Tama, hinog na hinog na.
Ano siya baga?
Katamtaman lang. Ang saging pag linagay mo sa kulob, hindi pa dilaw. Ang tagal naman yung masira.
Ayaw. Ano na unahan?
Ito nga. Ay, si Laylaya. Na, na, paniputsi-tsi. Morning guys. Rini-repair ko muna yung paragos ni Jambo. Kay maghahakot na kami ng kupra. Medyo maluwag ang ano, schedule. Hanap. Hahanap pa kasi ng kahoy nito sa ano, bundok.
Yeah. Muna ang madaling ano nito, solusyon. Para madali yung ano niya. Ihi.
Napaihi.
Na, na ano yata, na overload.
Overload kaya yun?
Hindi. Magaan niya. Talagang ano na yung kahoy.
Pasmado na.
Isang taon na kasi yun sa init ulan doon sa kubo ni tatay dati. Ay, akala ko kung medyo matibay pa, wala na talaga. Apektado na yung <clears throat> ilalim. Yung partner niya, ito, bago to. Palabang pa to. Iyan. Kung mapudpud naman, iyan lang parting yan. Palitan ko. Dapat sabay parehong bago. Mahirap pag-repair.
Yan. Okay na ba?
Yan. Maputol na. Wala tayong alambre. Hindi na yan basta-basta lalabas dyan. Walang kalaban ng ganyan alambre. Balik-balik lang. Ang lagari. Putol din. Hmm. Laban na uli.
Guys, sasakuhin na namin yung kopra. Kaya lang yung panahon, hindi maganda. Sakuhin na namin habang hindi pa lumalakas ang ulan. Ang inaalala namin yung mais. Kasi lumambot bigla yung lupa. Doon sa sasakahin namin, pabor tong ulan na to. Dito naman, kontra sa mais. Huwag lang humangin, makakasurvive yan. Sa twenty-five, aanihin na yan. Eh.
Mabasa naman pa.
Oh, basa bagagom sa ibagom.
Ah. At tunis na lang ito.
To.
Kaya mo. Tuyo-tuyo yan kanina.
Ha?
Tuyo-tuyo kanina. Kaya mo, pagtuyo mo.
Oh, nagsimula na. May konting na ulanan. Ayun doon. Ayan, sasakahin na namin guys.
Nag, nagparos kaya o nabaklas ba niya?
Ah, natanggal yung anahaw.
Diba? Hangin yun. Ang lakas ng hangin. Ganda ng pagkatuyo niya. Basahin ko. Ang sendo.
Kunin na natin.
Kailangan na magalabas yan.
H S dyan, bugom. Yan.
Hmm.
D I Y na ano.
Tingnan ko pagkalaki ng butas at kung mahirapan pa tayong magpasyo. Kahaba kaya ng ito. Habaan. Para sure.
Sobrang haba naman.
Hmm. Plastic na yun. Di baling sumubra. Plastic lang yun, oy. Kasi ang tahi nito medyo buhag. Buhag lang siya. Oh. My goodness!
Unang tusok.
Hirap kasi yung <laughs> karayom na yung pantay talaga. Nung matapos kaming mag-anihan dito,
Hindi mo na nakita.
tapos itago ko to para sigurado. Sus, Maria Joseph, yung pagkatago ko, pati ako hindi ko na makita kung saan ko tinago.
Ganda ng pagkatago ko.
Buwisit! Kaya ito tayo ngayon. Dito tayo sa
Bambuwat. Areko mambo.
tayo magtiyaga sa bambong karayom.
Areko bambo. Oh, pag sa bundok, maraming pwedeng ano, magamit. Nagkalat.
Medyo may hangin yung ha ulan na. Pinas, pumasok dito sa loob.
Gum, ano kaya yan?
Ano?
Baka mapunit yan, maputol lang yan. Meron tayong mga kapal doon. Yun na lang sana.
Dublihan.
Ginamit mo.
Matibay din siguro to.
Doblihan ko na lang. Ah, kulang pa nga yung pinutol ko ah. Sabi mo, sobra. Ah, ang pa nga.
Ang iniisip ko naman kasi katulad ng pagtali ng palay.
Kopra, hindi naman tulad sa palay tayo. Ah, ano lang.
Ayun. Kaisa.
Islam, kopra malalaki. Ang, ang problem ito baka ma, parang wala akong ano dito.
Dalawang tiwala dyan. Ulitin mo, Goms.
Parang mahina yung ano ito.
Oo. O kaya dublihin mo.
Parang
Doble.
wala akong tiwala sa plastic na to. Pag sinabi ko naman plastic, talagang
Dublihin mo nga.
huwag kang gaano maniwala.
Hindi, ang sinasabi kong doble, i-times two mo yung ano, plastic, iyang tali.
Dagdagan ko na lang. Tupiin.
Oo.
Ito na lang. Salis, saliwaan sila. Maalan ang tubig.
Sigurado.
Ah, uh, burok noon pa eh.
Ayun.
May duwang bilog na kulang. Napakain-kain ko muna sa Jambo. Kaya nakaisang biyahe na kami. Kawawa na akong gutom. Maya-maya pagka busog-busog, babiyahe na kami uli. Ay, baka bukas, doon na naman ako sa Minanuahan. Kasi medyo malakas yung ulan. Magkakatubig yata yung buki doon. Baka matraktor o makubuta bukas. Makakapagtanim na. Tama-tama. Kung wala pang low pressure, hindi yata uulan yung Bicolandia. Saka long sleeve, ya, long sleeve para trabaho. Ta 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 ta. Saka long sleeve na para.
Oop! <laughs> Sa tingin mo mga ilang kilo? Mahigit singkwenta.
Oh, regluan na. Dahil ko bardi mo ha. Alam mo, hindi kita pagulungin ha.
Ganyan, ganyan lang yan. Pero malaking halaga pa yan.
Naalala ko, bata pa kami. Ang kilo ng kopra, dalawang piso. Pero nagatyaga. Ngayon, magkano na?
Pag balik-balik.
seventy.
Ako babalibago. Yung mais si balta, yung para pagtali natin, baka hindi hagitin itong pagitna natin daw. Dito. Ara, yan. Tagilid pa. Para pag ito, tagilid pa natin konti tao. Ay! Hirap magbuhat. Yeah! Ramdam ang bigat.
Hindi ka nagugulong, huwag ka mag-alala. Alam na ng amo mo kung saan nagkamali.
Ah!
Hindi na mauulit.
Hirap pala pag nagkamali. Hindi maalam ng tao pag nagka, hindi nagkamali.
Guys, kailangan balutin kasi abot ba ng tubig, Gom?
Oo.
Abot ng tubig yung paragos. Saka baka abutin din ng ulan.
Diba?
Kailangan sigurado. Mahirap niyan, Gom. Kailangan hindi sumasabit para hindi mapunit ang trapal mo.
Ay, pag gulayaon. Sa buhay nito bagang tao. Side ni Mother Lily. Para walang galaw. Ibabaw ba? Ah, okay na. Okay na. Magi pad mama. Magi ka pad man. Pero mo kung short so tinauno brown na. Baka bukas pag trinaktor pag na mabalik pa po dahil. Diba, dito hanggang dito.
Okay. Okay, parang nanghina na ako ah. Pipi yan.
Pipi.
Mga pakidala mo na. Kay sumilubra na.
Di mo alaagan sa parog kan?
Hindi na. Halaba mo kaya. Halaba. Ba't maling mo na?
Sumunod si Ilay.
Naku si Ilay, sumama. Yeah. Tandaan mo. Wow, si Ilay ah. <laughs> Yeah.
Niya ako pababa na, abo kuan. Niya ako dahil mampuhunan, baling bumaba o nagtaas.
Siyempre, siyempre.
Ha? Si nanay, pinuprakot.
Iba, iba, iba.
Mm-hmm. Pinuprakot si nanay dyan. Kay nakurawan mahal-mahal po baranta daw. Mahal.